Sarap.
Ah.
Ligo ko sabaw.
Ah.
Sarap ng
Ay, kumuha ka ng ano, mangkok. Para ka ng sabaw.
Kasi eh, ikaw, pinabas ng mabuti ah.
Ito mo, okay lang.
Hindi pa. Six four. Pero sa akin, uh, ano ang sabaw, eh, horsepower.
Ay, yung hulog mo nga ito. Ibang, ibang ito eh.
Eh, yung mga
Hmm.
Mamaya.
Nandun pa kami naman sa pantan. Yung pundukan na inuman.
Ah, pantad ang upload ni ano ah. Temi ah.
Ako na, nato ba?
Happy birthday, happy birthday. Ito, may birthday na naman oh.
Papa, hindi ba
Hmm. Hindi, hindi ako dumanda kanina, hindi ko tuwa. Hindi pa kumatalon.
English ka. Papabi mo. Eh, sa ano mo ay.
Buti hindi sumama si Kuya Bong.
Kasama nga po sana namin.
Pero kasi iwasan yung mga kagulo na yun. Sa makwento.
Dami si Kuya Tina kagabi.
Ay, tumatigil ng ibang kwento ng kasisira ng mga tao, yung kagala ng mga tao.
Wala pa rin. Nahanap ko to, naghihiligan na pala.
Siyempre ka agad. Sarap ng kamyas.
Nung sinabi mo nga may kamyas ka, naku, yung ako masarap. Ang kamyas.
Hindi nawawala na bunga yung kamyas namin eh.
Ang na yata sili sa mga ang mahal ngayon, sili, tsaka kamatis.
Marami yata sili sa tatay mo inanim eh. Hmm?
Mabuti ko, pagdala ng tula.
Yung kaldereta naman ko. Ay, kaldereta. Adobo.
Pinagagalitan ko tito mo kagabi. Baka ako ikaw nagdadahilan ka naman, malasing ka naman eh.
Hindi mo alam sa tatay kagabi, nagluto eh. Tapos tuloy pa ulit agad eh. Sarap kasi ng kaldereta.
Hindi kasi pagka nandun siya, kampante yung utak ko baka madisgrasya sa daan, paglasing.
Binibitin-bitin ko nga kagabi, panay paalam niya, hindi na makaalis.
Sarap kasi
Senior citizen.
Sarap kasi mag-chat ng ano, may kwentuhan. Yung kasi magpapasarap sa inuman.
Sabay nung twenty-four eh.
Nung dumating naman kami, gumanda boses.
Naggabi na ako eh.
Ano ba?
Nadinig mo lang ako yung motor kung pauwi na, gumanda na boses mo.
Kagigising ko lang kasi nung tumawag ka Alvin na yun, kaya sabi ko sa bakit. Nakita ko yung missed call mo, dalawang missed call.
Eh, si Rol. Eh, si Kaso.
Eh, hindi naman umalis yung tao dyan, nandyan lang eh. Eh, hmm, nakatulog na ako.
Busy ko naman, busy ko.
Maaga akong bumaba rito. Kakain ko lang.
Maaga na, maaga nagising si Mami, nagpiprito na ng ganito din kalalaki. Kakaldereta niya.
Kaya matulog sa sawa, kaya pag binigyan ako eh.
Eh, yung niluluto niya ngayon, eh, para lang sa pinsan.
Tulog na ako.
Maraming bisita.
Hindi ako nakaregla.
Eh?
Ano yun?
Ay, mga, mga tumigan mo dito.
Oo.
Malabong ano yan, Amoroso sila kasi may pati sila sa taas.
Sino may pati?
Pero taga Amoroso, matik yan.
Oo.
Present yung mga yan.
Wala naman pumunta sa senior citizen doon.
Oh.
Hindi, puro naman sila yung
Eh, si Ate Arlene.
Ate, ate, hindi
Kaya Ate Arlene, ano yun, <laughs> kamag-anak eh.
Nandun sila ng Pasko.
Hindi ba mag ano yung ano, yung kwan yung Kuya Gero?
Lagi naman si ano rin sa ano, sa Domingo, Mission. Malakas pa rin si Erling.
Lahat ng mga napangsawa, nasa patay. Kabayo, patay.
Ingay-ingay naman, sakit araw.
Yung, yung unang na Castro, patay.
<laughs> Kulabutan mo yung gano'n.
Yung, yung matandang huli sinasama, patay. Yung original, patay. Kaya, ay, ano ito ulit, kwenta mo na kayo, naubos kayo ha.
Ngayon ang ano niya, apam.
Lahat ng magsabi.
Naalala pala si Tita Gloria yan ah.
Kailangan mo pa sa akin, patay kayo.
Tita Gloria, nakailang asawa na si Tita.
Ayun, mamamatay din.
Tayo din dalawa, pati ba yan?
Ha? Sabi ko, nakikita na kita eh.
Ano lang siguro mga itsura ng mga sapatos noon.
Yung tsinelas ko, sino kaya nagsuot? Baka sinuot tatay mo sa loob ng kwarto niya. Lasing na lasing.
Ah, yun lang. Tata Jiro, lasing-lasing.
Lasing na lasing yun eh.
Madaling araw umuwi. Ang nakakapay-hapay sa graduation.
Ginadrive lang ni Pakul eh.
Sarap pag-inuman.
Lasing kaya pala niya sa mabuti.
Nihilamos ko pa ngayon kapag nihilamos ko pa ngayon kapag umuwi lasing.
May girlfriend pala yun, ano?
Ano si Boss, oh?
Pag sa bahay ayaw uminom, pero pagka ano eh, pinauwi ko yung ulam.
Umuwi siguro sa bahay. Ah, pinadala mo ba?
Pina, pinauwi, pinauwi, pinababa ko talaga yun. Bumaba ka ako, pinauwi ko na siguro yung ulam.
Mm.
Ang nabili talaga.
Pamilya.
Doon sa may tapat ng bahay.
Si Charlie.
Hmm. one forty lang yun. Sa iba, one fifty.
Kasi di ako nabibili pero ko.
Maya.
Ano. Ay, masarap maligo sa pagkakataon.
Kaya, ako talaga maliligo ako.
Hindi maginaw ngayon. Walang hangin.
Pagka nandun ka naman sa tubig, hindi ano.
Sabayan nyo ng ano yan, ng gin.
Oh. Dalawa.
Anong oras ba ang punta nyo doon sa ano, kay Dayday?
Tanghalian eh.
Ay, tanghalian ba?
Hindi na magkakaroon ng marami.
Eh, sila Joy uuwi din.
Ay, baka baka daan yun. Kaya lang, pakuha ko ng karosa eh. Pero, bayad ko ng sagot. Limandaan lang naman yung basic mo. Anniversary ko, bigyan ko pa ng isang libo eh. Pagkalitan. Hinahabol ka eh. Tuloy pa ka ako. Kaya nga rin siya gawin mo, baka mo mahabol eh. Dahil nakasakay na ako na.
Padadalhan ko lang naman ng pakbo.
Ano ba ba?
Diba?
Yung pitching natin, nasira, ano manghihiram.
Eh, ano yun? Ano pa?
Kaldereta na lang ang ulamin niya. Niluluto naman si mami doon.
Saan ba nagaling ka? Wala. Naka-live na ba tayo?
Hindi kaya.
Video na ba yan?
Sinasahan ko ba? Hindi ako, hindi ko naman ng ito.
Wala, hangin ha?
Parang wala akong nahihilo.
Uli, oh. May tumatawag.
Sino? Sino ba tumatawag?
Hindi na?
Hindi. Sino?
Wala tayo. Mapalong. Aba, ampal mo nga.
Ayaw niyo na?
Ay, ampal mo nga.
Ito na.
Ampal boy mo. Ayan.
Kumarin ka na kamot pang uh, buta mo tinik.
Oh! Aba! Ah, oo. Aba, hindi ka, hindi ka na, hindi ka na napunta rin eh. Ha? Magdala kayo. Magdala kayo ng ano, ng kanin. Ala ng kanin din eh. Ah, tilapia. Ay, naubos yung tilapia, oh.
Dalawang kilo, ano?
Aba? Aba, naubos na yung tilapia. Dalawang piraso na lang. Pinangat. Magaling magpangat. Bumili kayo, isang kilo.
Dalawang kilo, maganda.
Dalawang kilo. Saglit lang magluto.
Dalawang kilo.
Sige. Sige, magsasaing ako. Ah, yeah. At
Sino tama?
Eric lang eh.
Wala tayo dun. Private yan.
Banda wasak eh.
Wala ka, electric.
Ano nangyari?
Baka sila Doro.
Hindi ba rin sila do?
Sila Doro siguro yung sinasabi.
Doro. Doro Doro.
Kung ba niya sasabi eh.
Baka may tiga mo. Sabi yan ba?
Ay, pakisalangan mo nga rin, oh. Magdadatingan pa lang. Teka, kami, no, eh. Maraming kailangan kanin eh.
Ayoko na. Ayoko na.
Ha?
Ah. Ikaw ba'y nabusog? Ano ka ng kape?
Kaya tingnan mo baka may kasi nene.
Ah. Alam.
Sarap ng bangka.
Kaya pauwi na ako.
Apat sa kamyas. Si C J. Ang driver. Wala, hindi ka na makakano niyan. Si C J na lang.
Ano? Ano si Joey? Dito na raw, didiretso sa bahay ni Tita.
Sino?
Sila Joy.
Dito na sila diretso.
Hmm. thirty-one minutes. Sa bahay din doon pumunta.
Bakit di pa dumiretso doon tayo?
May karga kasing drum yun.
Para sa...
Eh, yung drum ko rin sa may kawayan. Pina, pinauwi ko.
Hindi ba?
Isang drum kaya.
Puro naman nila yung patay sa ano, nagte-text sa akin sa Tagaytay. Wala na po si Kuya Negro.
Paano ba i-connect yung ano dyan?
Scan mo ngayon kay tatay.
Wi-Fi.
Alin?
Scan mo ba kay tatay?
Alin?
Wi-Fi.
Wi-Fi, ano?
Nai-scan ba yan?
Scan mo nga to.
Ano pa yung cellphone niya? Minsan eh, dut-dut lang dut-dut, ayaw kong gumana ang putang ina. Basag-basag na, nakakatulog ako lagi. Nahulog yan eh, galing dispatch yun, director yan.
Ito mo si Bang tatay mo. Ito mo na, matama-tama na.
Ay, yung binigay niya sa akin, nanakaw rin ito.
Yung may binigay ako sa kanya bago, kaya lang.
Nanakaw nga.
Nasira ata yung ano.
Ay, yun yung sin- na, na ano ni Magda.
Ay, yung Samsung, oo.
Ganda pa naman ah.
Kaya mo pala nakasir eh.
Tapos eh, sabi eh, fake daw.
Bagong bago yun eh.
Peke raw. Dumating ng convoy. Iba raw yung laman loob, hindi raw Samsung. Sabi ng manggagawa. Hindi raw ikaw totoong Samsung to.
Kabila mo rin. Nagagamit mo yung yung super.
Business yun eh.
Wala pa lang ano. Color scan. Wala pa lang scan.
Ano na lang yung ano niya, yung ano na lang niya. Yung pangalan ng ano niya.
Apa.
Papa John.
Ano kulit? Nakatali ka na.
John.
Hindi ka makagala na.
Papa Jojo.
Makulit ka kasi.
John, John.
Ah, kulit. Umangat yata sa kulit mo dito, Obe.
Jojo.
Papa John.
Ah.
Yun. Jojo.
Pumano ba?
Pwede yan.
Ay, may password.
May password ka. Password na nga. May iba na nga sa password.
Maghihulog ka na lang doon, abot dito.
Abot ba dito yun?
Abay, abot yun.
Oh, lugo mo saan? Lugo mo saan?
Sampung piso ba yun?
Hindi, ayos eh.
Limang, lima, lima.
Si Obet, pinaghapon mo.
Dalawang lima. Kaya lang Maria, meron dyan tindahan. Ay, puro coin. Boss Caro.
Tawag ba yun?
Abot lang. Mga wifi niya.
Ano aso ba ito?
Ha?
Ano aso?
Sa amin, si Brando.
Brad. Sobrado ba yan?
Si Brando yan eh.
Kumanda.
Oo.
Brando.
Maganda, kumilis eh. No?
Kumanda na.
Dati magalis yan dati.
Hindi na kilala. Oo.
Napagaling ko eh.
Brando.
Narito ka rin dyan eh.
Ito si ano, yung kasama ng malaki.
Oo, si Papi.
Brando.
Ay, pe!
Ayun, isa, tinali namin, timawa ang putang.
Kulit!
Ano, ano, si Kulit.
Pumangit naman ngayon yung aso na eh.
Ay, magaling yung isang Orian, yung puta ko. Naturuan ko na sa mga yun. Pag sinabi ko, Brett, halika na. Ano tayo? Ay, sasakay na ito.
Ay, si Negro, tahimik ka ngayon ah. Parang may nararamdaman ka, Negro ah. Kaya siya. Hindi maligalig si Negro eh.
Malandi na naman eh.
Ay, pala ito, maliit na.
Gumanda tong aso na to oh. Gumanda. Galisin to eh.
Hindi galis yung dati, wala nang ano.
Antayin mo yung kumatapos si Tobet. Antayin mo lang yung tali.
Andun pala si Pangga, wala sa bundok. Kaya, saka yung kolong-kolong. Mga barko ng dami ngayon, wala nang kambing. Binubas ko lang sa dami ngayon, eh, no? Sabit ko rin sa tabi bakod.
Asa sa ko.
Eh, ala naman akong gamot, Bea.
Sabi ko sabi ko. Nga.
Ala akong gamot.
<clears throat> Wala ka naman, ay, yung prednisone na inumin mo. Ginagamat ko.
Mga ganun ko.
Kaya, isa-isa ko.
Ah, tingin, tingin, tingin. Ah, tingin.
Huwag lang yan pag-uso, tapos pag-uso,
Eh, ere, walang sino.
Si Tobet, mukhang hindi nagagaling si ano.
Suha.
Hmm.
Magaling yan.
Ha?
Magaling.
Dini sa pwesto dati ng biyanan ko. Marami ng tanim ng ano yun, dini.
Lumit ang paa ni Negro.
Hmm.
Lumiit.
Ha?
Ah.
Lumit ang paa niya. Lumita niya.
Huri.
Delikado yan.
Ginangan siguro eh.
Ah.
Mukhang hindi napapatay ang lakad nito.
Ah.
Mukhang ganun na lang yan.
Buti nga nakakababa na eh.
Kawawa naman.
Nasagas, sinagasaan yan, sinadya.